Hello guys, may ipapakita ako sa inyo ang aking halaman. Ayan, may bantay siya, may bantay. Ayan guys, namumulaklak po yan guys. Ayan. Ang ganda po niyan, maganda. Namumulaklak po yan, ayan oh. Ayan. Ayan guys, ang aking halaman. Napakaganda po. Ayan. May bantay pa po siya dyan. May bantay. Ayan guys, oh. Sunod-sunod po yan. Ayan. Ang ganda, di ba? Ayan ang aking halaman, guys. Ganda-ganda. Inaalagaan ko po yan. Ayan. Ayan ang aking mga halaman. Yan ang aking pine tree. Ayan. Ayan ang aking mga halaman. Ayan. Thank you, thank you guys sa inyong panonood sa aking video. Ayan ang aking mga pine tree. Ayan. Ayan. Thank you, thank you guys sa inyong panonood. Ang ganda-ganda ng aking... Meron akong ipapakita sa inyo sa may harapan ng aking pintuan. Ito po ay dahon ng laurel. Ayan, oh. May bulak, may ano na po siya. Buto-buto po. Puno ng laurel. Ayan po ang aking guys, ayan. Kahoy po yan, kahoy. Bantay ko po yan dito sa may pintuan. Ayan. Bantay ko po yan dito sa may pintuan ng aking tinitirhan. Gawa po yan sa kahoy, guys. Sobrang bigat niyan. Hindi ko po yan mabubuhat. May nagbigay lang po yan sa akin. Matagal na po yan sa akin. Kaya ayan ang bantay. Nakatawa po yan, nakatawa. Smile po yan, naka-smile. Diba guys, ang ganda? Gawa po yan sa kahoy. Gawa po yan sa kahoy. Tapos yan, ano po yan ng bigas. Ayan. Nag-ano po siya ng bigas. Ano po yan ng bigas? Dito. Yung inuupuan niya. Ayan. Maganda po ibig sabihin yan. Kaya ayan, nakabantay lang po siya dito sa may harapan ng aking pinto. Na ayan. Hindi ko lang po masyadong alam kung ano po yung ibig sabihin.
Ayan guys, thank you, thank you so much. Ayan. Thank you, thank you po. Ayan, thank you, thank you guys sa inyong panonood. Ayan ang aking mga halaman. Ang aking pine tree. Ayan ang aking halaman. Thank you, thank you guys. Ayan. Ang cute-cute niya. Ayan o, ang ganda-ganda. Maraming maraming salamat guys. Thank you for watching. Bye-bye po.